Mga iga, humina ng Bagyong Wilma at ngayon isang low pressure area na lamang. Gayunman, suspendido pa rin ang klase sa elementary at high school sa Bohol na inulan ng malakas kahapon. Nakaramdam din na hagupit ng Bagyong Wilma ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao. Darito ang report.
Kasabay ng paglandfall sa Tandag City, Surigao del Sur magtatanghali kahapon, nagdala ng malakas na pag-ulan ang Bagyong Wilma sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Naramdaman ang masungit na panahon sa ilang bahagi ng Leyte, North Cotabato, South Cotabato, Surigao del Norte at Bohol. Agad nagkansela ng biyahe sa dagat ang Philippine Coast Guard. Sa pantalan ng Cebu, Bohol at Southern Negros, umabot sa mahigit apat na libo at tatlong daan ang stranded. Bukod dito, na-stranded din ang ilang pasahero sa mga pantalan sa Ormoc City at Surigao City. Makikita ang mga barko at bangkang nakadaong lang sa pantalan dahil sa nakataas na babala laban sa paglalayag. Sinuspindi rin ang ilang flight sa N A I A dahil sa masamang panahon. Ang eroplanong sinakyan ng G M A News papuntang Tagbilaran, Bohol, nakaranas ng turbulence o pag-uga. Nang papalapag na sana ang eroplano, hindi raw makita ng piloto ang runway dahil sa makapal na ulap. Nagdesisyon na lang ang piloto na bumalik na lang ng Maynila. Wala namang nagreklamo sa mga pasahero. Anila, mas maigi na raw ito para sa kaligtasan ng lahat. Walang nagawa ang mga pasahero kundi magparibok ng kanilang biyahe. Sa Bohol, pinangambahan ng landslide sa mga lugar na tinamaan ng lindol noong nakaraang buwan. Doble pasakit din ang ulan sa mga biktima ng lindol na pansamantalang nakatira sa mga tent. Para sa Unang Balita, Mav Gonzalez reporting.